Ayun. Unang diskarte. Pag-deliver ng video okay sa salaan mga dan. Yun yung unang diskarte natin. Mag-deliver tayo ng video okay. Yun mga boss, second diskarte. Mag-deliver ng video okay sa salaan, no, ni? Pet groomer naman. Maanos lawas. Video okay, grooming. Hmm. Yun, diskarte na naman. Kanina, ano? Video okay. Tapos nag-grooming sa San Jacinto. Ngayon, dito kami sa Bilok. Sa may Bonuan, no? I-deliver namin tong surplus na mags ng Royal. Agoy, ka-relax. Hmm. Deliver yan mga boss. Mags. After mag-deliver ng mags, dito naman tayo sa binubuo ni Cedric na motor, ni. Mm-hmm. Abang-abang na lang pag nabuo to. Gay, ni may Cedric. Ayan mga boss, nagpapa-stud rin pala tayo ng iba't ibang lahi ng aso. Bukod sa pagpaparent, pag-grooming, pagbabuy and sell, tsaka pagbebenta ng surplus, nagpapa-stud din tayo ng iba't ibang lahi aso. Mga boss, yung surplus natin na mga Rusi, Rusi Gala, Rusi Venus, ayan. Pero nagbabawas tayo, pang nagpa-parts out tayo kasi marami. Hmm. Yan, mga pyesa ko to. Pero nag-aano rin ako, nagpa-parts out, nagpapa-ship sa iba't iba kasi hindi ko naman to magagamit lahat. Ayan. Ito naman yung dalawang unit natin na pang out. Ito yung isa. Yung isa ginagawa pa. Yun yung pangalawa. Bali, parehas silang orig O R C R tsaka with plate number. Ayan. Pili lang kayo guys. Yan naman yung video okay. Pinaparentahan natin guys. P M lang sa gusto mag-rent ng video okay dyan.